Sa lahat ng OFW dyan na hangad na magbakasyon taon-taon o kaya every 6 months pero hindi mo magawa-gawa kasi nga kulang yung sahod mo, hindi sapat yung kinikita mo at ang laki ng bayarin mo, dahil nga ako bilang isang OFW na nasa abroad, yes, kumikita tayo ng malaki, yes, may sahod tayo na malaki, pero malaki din ang expenses natin sa abroad. Kaya kailangan natin talaga ng extra kayod, kailangan natin ng mga source of income na dagdag, na mga side hustle. Beautiful soul, may tips ako sa iyo para paano ka pwedeng makatipid at the same time paano ka pwede makapag-save, paano ka pwede kumita on the side na hindi mo kailangang i-give up ang iyong full-time job. Ibig sabihin, kahit sobrang busy ka, kagaya ko, may full-time job ako. At the same time, nag-aaral ako. At the same time, meron akong mga volunteers job. Ibig sabihin, yung mga community na nagvo-volunteer ako ng free, na walang sahod. Sobrang busy ko din sa buhay, pero hindi naging hadlang para kumita ako ng six figures on the side lang. Yes, tama yung narinig mo, beautiful soul. Yung business na i-offer ko sa iyo ay napakadali. Basta masipag ka and willing mo tong gawin. Dahil from hi to goodbye, this is a copy-paste system. Ibig sabihin, scripted na lahat. Kaya kahit ayaw mo maging vlogger at mahiyain ka, pwede ka dito. So what are you waiting for, beautiful soul? Para mag-guide kita step by step, may free webinar ako at i-reveal ko yung 3 tips doon. Paano ka pwedeng kumita ng mas malaki on the side bilang isang OFW kagaya ko, nagtatrabaho abroad. Alam mo at alam ko na kulang na kulang pa rin ang sahod mo para sa pangarap mo. Kaya beautiful soul, take action now. Better late than sorry. Comment ka ng yes at i-guide kita paano magsimula dito, beautiful soul. See you!